Narinig mo na ba ang shirataki rice? Yan lang naman ang isa sa pinakamalaking trends ngayon sa health and fitness worldwide. Yan ang ating pag-uusapan at i-deep dive today. Everything about shirataki rice. Saan nga ba galing ang shirataki rice? Safe ba itong kainin? Paano ba lutuin? At masarap nga ba talaga? Tara, simulan na natin pag-usapan ang viral Miracle Rice. Ang shirataki rice ay hindi tunay na bigas. Wala itong connection sa rice plant na alam natin. Ang shirataki rice ay gawa sa konjac flour. Ito ay katulad rin ng mas popular na shirataki noodles. Ang konjac flour ay galing sa konjac plant, isang halaman na common sa East Asia. Ang ugat ng konjac plant na tinatawag na corm ang pinoproseso para maging flour. Ang flour na ito ay halos purong glucomannan lamang, isang type ng soluble dietary fiber. Ito ang dahilan kung bakit sinasabi na ang shirataki rice ay zero calories. Dahil ang glucomannan fiber ay sobrang dense at hirap para sa ating katawan na i-digest. Parang dumaan lang sa system natin, walang na-absorb na calories. Kaya technically, yes, it's a zero calorie. Ang wet shirataki rice ang pinakakaraniwan at madaling mabili. Nakapack ito sa isang plastic na pouch na puno ng tubig na may kaunting calcium hydroxide, isang kontra sa acidity at preservative para mapanatiling fresh ang rice. Ito ang uri ng shirataki rice na may kilalang amoy isda o amoy alkaline. Nawawala lang yung amoy niya pagkatapos banlawan at lutuin ng maayos. Ang dry pack o dehydrated or freeze-dried shirataki rice ay ang traditional shirataki rice naman na inalisan na ng halos lahat ng moisture. Ito yung mukhang maliliit na butil ng bigas na puting foam or styrofoam pellets. Mas magaan at crispy sa itsura. Tandaan, ito ay walang amoy at mas madaling itago sa pantry. Paano magluto at mag-prepare ng shirataki rice? Drain and rinse. Buksan mo ang pack at itapon ang malagkit na liquid. Ilagay ang shirataki rice sa strainer at banlawan ng malamig na tubig ng ilang minuto. Makakatulong ito para mawala o maalis yung karaniwang smell. Boil. Ito ay optional lamang. Para mawala talaga ang lahat ng residual smell at mas mag-improve ang texture, ilagay ang binanlawang kanin or shirataki rice sa isang kawali na mayroong malinis na tubig. Pakuluan ito ng 3 to 5 minutes. Dry fry.
Ilipat ang shirataki rice sa kawali. Walang oil muna. Patuyuin siya sa medium heat. Igisa ito until wala nang steam na lumalabas. At maaari na itong lutuin. Dito mo na siya isi-season or iluluto with flavor na gusto mo. Lagyan ng kaunting oil, garlic, o kaya directly mo na siyang haluin sa ulam para ma-absorb ang lasa. Ibang-iba ang pag-prepare o pagluto sa dry shirataki rice compared sa wet shirataki rice. Ang susi dito ay ang pag-rehydrate o pagbalik ng tubig dito. Magpakulo ng tubig na may sapat lang ang dami sa isang maliit na kaserola. Pagkatapos ay maglagay ng dry shirataki rice sa isang mangkok na pang-init. Ibuhos dito ang kumulong tubig sa mangkok at takpan ng mabuti. Pwedeng 1:1 ang ratio o kaya naman hanggat sa matakpan ng tuluyan ang lahat ng kanin o shirataki rice. Takpan ang mangkok o bowl at hayaang ma-rehydrate o maluto ito sa loob ng 5 to 8 minutes. Mapapansin na lalambot at lalaki yung mga grains. Pagkatapos mababad at maluto sa loob ng ilang minuto, maaari na itong kainin. Isang malaking advantage nito sa wet shirataki rice ay walang amoy. Wala ka nang kailangang banlawan para maalis yung amoy. Marami yung nagsasabi na ang dry shirataki rice ay may texture na mas malapit sa tunay na kanin. Mabilis na nakakabusog. Well, pagdating sa tiyan, ang glucomannan fiber na laman ng shirataki rice ay sumasama sa tubig at lumalaki. Nag-iiwan ng pakiramdam na pagkabusog at satisfaction. Ito ay nakakatulong para maiwasan yung sobrang pagkain at yung madalas na pagmemeryenda sa pagitan ng mga kainan. Mas kontrolado ang gana na siyang susi sa pangmatagalang pagbabawas ng timbang. Nagpapaganda ng digestive health. Ang glucomannan fiber ay kumikilos bilang isang prebiotic. Ibig sabihin, ito ay pagkain para sa mga good bacteria o probiotics sa ating large intestine. At alam naman natin na kapag malakas at healthy ang good bacteria, nakakatulong ito para sa mas maayos na digestion, mas malusog na gut microbiome, regular na pagdumi, nakakatulong para labanan ang constipation. Walang epekto sa blood sugar. Dahil walang natutunaw na carbs o asukal, hindi nito pinapataas yung blood sugar level pagkatapos kumain. Napakagandang option para sa mga diabetic o mga taong may insulin resistance o PCOS. Nakakatulong ito para mapanatiling stable ang energy level at maiwasan yung biglaang pagtaas at pagbaba ng blood sugar level. Ultra low calorie and carb.
This is the main selling point. Pwede kang kumain ng isang buong bowl or kaldero ng kanin na to at wala pa ring 100 calories ang mapupunta sa'yo. O diba? Perfect para sa mga nagwe-weight management, calorie restriction, and nagda-diet. Keto-friendly. Literal na dream come true for rice-loving Filipinos na nasa keto diet. Pwede na ulit mag-ulam ng adobo, sinigang, or menudo with something that resembles rice. Walang gluten at walang allergy. Yan ay dahil sa ito ay gawa sa halaman at hindi sa anumang uri ng grain. Ibig sabihin, ito ay ligtas para sa may mga celiac disease, gluten intolerance, o para sa mga sumusunod sa isang gluten-free diet. Pwedeng maging bridge o transition food. Lalo na sa ating mga Filipino na sinasabing rice is life at nahihirapang kumain ng walang kanin. Narito na ang shirataki rice na makakatulong para masanay ang ating brain at ang panunaw sa pagkain. Nakikita at nararamdaman pa rin na may kanin na nakakatulong para mabawasan yung cravings sa totoong kanin at mas magiging madali yung transition sa mga mas healthy options. Mga paalala at mga dapat tandaan sa pagkain ng shirataki rice. Hindi ito nutritious na pagkain. Ang shirataki rice ay isang functional food, hindi isang nutrient-dense na pagkain. Wala itong halos bitamina, minerals, or protein. Hindi ito pwedeng pamalit sa nutritional value ng whole grains tulad ng brown rice or quinoa rice. Dapat kumakain ka pa rin ng iba't ibang masusustansyang pagkain para matugunan yung everyday na pangangailangan ng katawan natin sa mga nutrition. Para maiwasan ang bloating at gas, start slow. Subukan muna ang isang maliit na serving para tignan kung paano mag-react ang katawan mo. Uminom ng maraming tubig. Ito ay napakahalaga para maiwasan ang constipation at tulungan ng fiber na gumana ng maayos. Magpakonsulta sa doktor. Kung mayroon kang anumang kondisyong medikal o kaya umiinom ka ng mga maintenance medicine, maaring magpunta sa iyong doktor at sabihin ang pag-shift o pagta-try mo ng shirataki rice. Safe ba ang shirataki rice para sa lahat? Ang glucomannan ay kinikilala ng maraming international food at health safety agencies bilang ligtas na pagkain. Kabilang dito ang US FDA at ang EFSA. Bilang consumer, mas mainam na bumili sa mga reputable na seller, lalo na sa mga kilalang online stores or physical shops. Yung mga produkto na may malinaw na label, listahan ng sangkap at expiration date ang mas mapagkakatiwalaan.
Dito sa Pilipinas, ang price range or estimate ng shirataki rice ay umaabot ng 120 hanggang 350 pesos para sa isang pack ng shirataki rice. Usually, nasa 200 grams to 1 kilogram per pack. Overall, ang shirataki rice ay isang ligtas at napaka-helpful na tool para sa mga nais magpababa ng timbang or mag-manage ng timbang at sa mga naglo-low carb diet. Pero kailangan itong gamitin ng may pangunawa at pag-iingat. Okay na okay din ito bilang occasional hack kapag sobrang may cravings for menudo or adobo, pero ayaw ng maraming carb. Nandyan ang shirataki rice as lifesaver. Maraming salamat sa iyong panonood at sana huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Hanggang sa muli!